Magandang buhay. Mapagpalang uh, hapon sa inyo lahat. At dito kami. Kami ay magbabasbasan. So, Biyernes ngayon. So, eto. Dasal muna tayo. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang pangalan mo. Mapasa amin ang loob mo dito sa lupa para na rin sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sumasampalataya kami sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya kami kay Jesus Kristo na nag-iisang anak ng Diyos, na Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Virgen, pinagpaksak ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroonan ng mga yumao ng ikatlong araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, at doon magmumula paririto at maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya kami sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli, sa namatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Magdarasal kami ng tatlong misteryo, iaalay namin sa Diyos Ama, Ina, Anak, Diyos Espiritu Santo at sa lahat ng mga santos at santas na makapangyarihan.